At ito nga, gisingin na natin si Diane. <laughs> Anong oras na talaga nga namang napakahimbing pa ng tulog niya.
At
Mas gusto pa nga niyang katabi nebulizer niya kaysa sa akin, oh. <laughs>
Uy, magdi-deliver pa tayo. <laughs> Gising na. Yun, napuyat nga po si Diane, kaka-bake po namin. Anong oras na nga din po, natutulog pa din. Shh, gising na. May mga nag-iintay pa ng mga macaroons.
Five minutes.
five minutes. Mga thirty minutes pa yun.
Okay, sige, pagbigyan na natin. At habang siya ay nagpapainit pa sa higaan, pumunta muna ako dito sa kusina.
At
At ito pa nga po'y pinagpuyatan namin kagabi, binik pa nga namin yan.
na
At oo nga pala, mauubos na nga din po pala yung pinaglalagyan namin.
no
At dahil malaki nga daw yung unang nabili ni Dayan, order nga ulit siya ng medyo maliit.
at umor at
At hindi lang yan, dinagdagan niya nga din ng iba't ibang design.
Oh, gising ka na pala.
Eh, kanina pa kita hinahanap. Kanina ako tawag sa'yo kanina pa. Daddy, may urungan pa pala tayo.
Huwag ka na mag-alala. Tinapos ko na.
Nice.
Labas na ako ng bahay. Lakad, lakad, lakad. Lubakan na lumakad. At dahil nandito kay kulong-kulong namin, ito nga muna yung sasakyan namin na sa ating nga po magdadrive.
at
So paano Purok Dos, may iwan ka muna dyan, naalis muna kami.
drive.
Bye-bye! At ito nga, pabiyahin na kami.
At
Brrrr. At hindi naman nga sa kalayuan, dito lang sa Purok Uno.
uno
Inabot ko na nga sa kanya yung order na anak nila. At ang galing nga din, binigyan nga din ako ng tip na ten pesos. O di ba pati nga yung bata umu-order sa amin, no. <laughs> Sige bata, alis na, wala nang suklito.
to
Tapos nagpatuloy na nga ulit kami sa aming pagbiyahe, bali yung tatlong order nga na natitira. Yung dalawa nga po dito, eh dito nga po sa pinsan ko nagtatrabaho sa munisipyo.
yung
At ibinigay ko na nga din isa sa dati kong katrabaho.
at
Tapos bago kami tuloy yung umuwi, naubos na nga din yung ilan namin ginagamit sa paggawa nga po ng macaroon.
o
At dahil gagawa pa nga din kami ngayong araw at may mga po-order pa nga kami, eh mas mainam na nga kako na pasobrahan nga namin yung mga bibili namin katulad nitong condense.
at e na at
Naubos na nga din yung butter. At konti na nga lang yung asukal na natitira dun. At tayo lang naman at agad-agad nga din umalis na kami.
at
At may hahabulin nga po kasi kaming pa-order ng alas tres.
kami
At kung hindi mabibigay, sayang yung benta.
at
At sara, nakabalik na nga ulit kami sa Purok Dos.
at hindi
Hindi baling hindi kumain at magutom basta may kita. Hi, parang mali naman yata yun. At ayan nga po paraan kung paano nga po namin ginagawa yung macaroon.
at
Sobrang dali nga lang naman din ito sa isang malaking lalagyan pagsamasamahin nga lang po lahat ng ingredients.
sobrang nandyan melted ilang pampa all baking
Nandyan nga po condensed sugar, melted butter, ilang pirasong itlog, pampabangong vanilla, all-purpose flour, baking powder naman nga po yung konti na to. At syempre ang sekreto nga po kung bakit masarap to bukod sa ginawa nga po ng may pagmamahal, hindi nga din namin tinipid sa desiccated coconut.
at eh
At kami nga po ni Diana ay sumasang-ayon, hindi bali nga pong maliit yung tubo.
t
Basta yung mga bumili nga nito ay masarap at makaulit.
babo pan at
Ito nga, basala na nga natin yung bago lalagyanan ni Diane. <laughs> Eh di ano pa nga ba, deliver time na naman. At buti na nga lang talaga nakaabot nga ako sa usapan naming alas tres.
an
Ang usapan nga po naming meetup ay dito nga po sa pamahalaang bayan ng Talavera.
tres
Wala nga po yung pinaka-umorder dito.
wala at
At pinakuha niya na nga lang sa nanay niya. At shoutout nga po sa inyo, tuuwi pa nga po sila ng Cabanatuan.
ay.
Alas singko na nga po ng hapon, inabot na naman po kami ng hapon sa pagde-deliver po. <laughs> Hindi na nga din po nakasama sa ate kasi nga po syempre magluluto nga po sa kanila. Bali ang dadalan Po namin ngayon dito po sa kabila-kabila pong barangay at lima po yung order niya po na yun.
Tapos hindi naman na nga din ako nahirapang hanapin yung bahay ng umorder na to.
To.
Familiar naman nga kasi sa lugar na to. At ayan na nga si ate nag-aabang na sa gilid ng kalsada.
To.
At parang may pagkabuwis buhay pa nga yata pagkakadeliver na to. Tumawid pa ako sa napakadaming sasakyan.
No.
Pagka-uwi naman namin may nag-pick up sa bahay. At ito pa nga yung isa.
Ay. Ha?
Hanggang dito na lang muna sa lahat ng nakapanood ng video na to at sa lahat ng umorder. Ang gusto ko lang pong sabihin, thank you po! <laughs>